Nizwa going to museum. Punta kami ng Nizwa Museum, guys. Ito yung way papunta doon. Nizwa, ay madami silang ano, halaman. Sa bundok. Ano kaya yan dyan? Going to Nizwa Museum, Mahan Guest House. Ayun pala yung Mahan Guest House. Ito yung, oh, di ba?
Left, then sharp right.
Turn left and sharp right daw.
In 500 meters, continue straight to stay on Route 21.
Ano talaga malapit na kami sa museum. Museum Nizwa. Dalawa yung museum nila dito eh. May isang gate museum ba yun lang, no?
Continue straight to stay on Route 21.
Bala. Papunta lagi doon ng bala lang.
Diri oh.
Nandito kami sa sulok-sulok. Sa old house nila. Ah, talagang reserve nila to lang, no? Reserve nila for heritage. Heritage hotel, oh. Luma ba? Traditional restaurant lang, oh. Village, ano.
Mura kunding Jabal Akhdar.
Oo. Gagmay kayong dalan ba? Tingnan mo yung balay lang, oh. Gawa sa bato yan.
Ano lang, kantahin na lang oh. Abang na rin daan.
Wa ko'y mamalit ni kaya, oy. Bato, bato. The old house. The old house of Oman. Sa souq kami. Ito lang, oh. Lang. Mamaya. Nindot sa taas, oh. Na? Na? Overlooking. Nizwa Zoo. Souk. Souk.
Ano tawag nila lang?
Souk. Old Nizwa Souk. Walking, walking. For old Nizwa Souk. Dili lang, uy. Niagi ta diri, ah? Last sugat ba to?
Welcome to Barista Restaurant. Oh, bakit siya? Taga dito siya.
Uy lang.
Sorry po. Sorry. <laughs> Nizwa Port. Papasok po tayo sa... Wait lang. Oh, mali. Ito mga pasalubong. Nasa souk kami, souk. Nizwa souq. Nizwa souq. Mahal man kaayo, good. Silver gift items. Ano yan lang? Sorry. Ay, ito yung mga sundang nila, oh. Souk, souk. Wala lagi tindero. No? Souk. Vegetables and fruits. Souk. Old houses. Ayan. May mga hotel din din eh. Restaurant, mga coffee shop. Parang ni-reserve nila. Mosque. Oo. Ito, mga maliliit. Parang village. Parang hindi nila inayos pa. Remembrance sa generation. Generation to generation.
Kasi may vampira dyan sa loob.
<laughs> Kakagyawit ko eh. Vampira ka dyan.
Ito gawa sa bato. Yeah, cheese parata. Lang may cheese parata oh. Specialty coffee. Cheese parata. Nasa tuktok kami. Ito ang daming tao. Meron sila ano to? Ah, cookies. Building. Souvenir. Coffee shop kami na ano, anong coffee shop ba to? Akyat kami sa taas. Ah, you like, huh? Ah, yeah, we are here. Ah, nasa taas kami. Nagkakape. Ah, okay. Ito yung view ng taas ng coffee shop. Anong pangalan ng coffee shop lang? Na pinasukan natin, di alam. Nasa ano kami? Tuktok. Yan yung mga bahay na sa bato. Old house. Heritage. Ano yan siya? Ah, painting ng mga bata. Magpe-paint sila. Nasa coffee shop kasi kami. Ito, oh. Taas. Tapos ito yung pababa. Ayan.
الله أكبر، الله أكبر.
Be in Philippines and we don't have chance.
Balik ta dito.
Diri ta, uy. Special coffee. Hello guys, update update. Pauwi na po kami papuntang Muscat, galing Nizwa. Sa dami ng dinaanan namin, galing kami ng Souk, Nizwa Souq. Say hi.
Hello, hello.
<laughs> And that's it. Thank you for watching, guys. Bye!